Guys, yan, papakita natin yung uh, mga lumilipad dito na saranggola guys. So yan, gamit yung ating bagong telescope guys sa cellphone natin guys. So yan na, papakita natin guys kung ano yung mga lumilipad dito mga lodi. So yan. So ayan mga guys, dilawin mga lodi, ano. So yun, zoom natin para makita nyo pa guys yung itsura niya. So yan. Yan yung itsura niya mga lodi, oh, dilawin talaga siya, oh. Ayan, nawala. So yan mga lodi, ano. Yan yung kanyang design mga lodi, oh. Medyo mahina kasi yung hangin kasi pa kaliwat kanan yung lipad niya. So yan mga lodi, oh. Zoom pa natin siya. So medyo magalaw yung ating kamay. So yan guys. Ako nawala. Yan, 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 yan. Nawawala. Bumaba na siya. Kailangan ma-focus natin. Focus. Yan, focus, focus guys. Yan. Ay, yung dilawin mga lodi. Ang ganda oh. So kitang kita. Medyo malayo yan guys. Kasi pag normal na camera lang, hindi ko siya makita. So syempre, papakita natin yung iba guys na lumilipad mga lodi. So hanapin natin. So syempre, ano naman natin kasi magalaw na yung kamay ko. So ito yung ato pa guys. Ayan, hanapin natin yung isa. So ayan mga lodi, ano. Parang dibon naman siya. So focus natin. So yan, dibuan siya guys. So zoom natin kung anong itsura ba nitong dibuan na to. So ayan, zoom na zoom siya guys. Napakalayo. So focus. So ayan mga lodi yung itsura niya oh. Dibuan siya. So ayan, kitang kita mga lodi kahit napakalayo niya. So panalo. Ayan yung dibuan, medyo magalaw lang guys kasi nga mahina yung hangin. Pero okay yung lipad. Ay, itsura niya guys oh. So syempre yung kamay ko kailangan hindi masyadong magalaw. Ayan, magalaw-galaw na. Kasi sobrang layo na kasi yung ano eh, nakazoom na kasi siya. Mga lodi yan. Zoom pa natin. Ayan. Para hindi siya magalaw na magalaw. Sa itsura mga lodi yan oh. At syempre yung kanina nung nag-live ako mga lodi. Yung di Batman kanina mga lodi. So yun oh, layo niyan.
So yan mga guys. So yan, ang ganda ng design. So yan, ang galaw, ang galaw ng kamay ko. So yan lang guys. Guys, <laughs> yung mga lumilipad dito ngayon guys. Mamaya maya mararami yan. So papakita natin yung mga design nila, mga lodi. So wala na ako nakikita. Siguro dun sa mga malayo siguro meron dun. So update ko kayo mamaya ulit mga lodi. So yan.